Finally, mga kanoypi, nailabas na namin yung ano, yung sidecar dito sa ano, sa pinagpagawa namin sa PGH. At nandito na. Ayan na, tignan nyo na mga kanoypi yung sidecar na yan. So, napakaganda at pulido yung gawa nila dyan sa PGH talaga. Kahit natagalan, ayos lang, at least nandyan na. Nakuha na namin yung sidecar. Ayan. Aloha with love. Yung nandyan sa baba. So, yan, hang loose. Alright. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, araw ng linggo. Tapos na kami nagsimba mga kanoypi. Bali, pupunta na tayo ngayon ng PGH Metalcraft at ngayong ilalabas yung ano, yung sidecar ni Kumare Madeline Corrales at Pare Philip ng Hawaii. So hopefully na sana mga kanoypi, kumpleto na lahat yung ano, mga pyesa ng sidecar para wala nang aberya, no? So nandito si Mia. Ayan. Ito yung service natin pupunta doon. So kahapon din mga kanoypi, tumawag si Boss RJ ng PGH. Meron daw na ano, may isang customer daw siya na magpapagawa ng sidecar at gusto nilang gayahin si Mia yung sidecar ko na to. Salamat sir dahil iniidolo nyo yung sidecar ko. <laughs> So yan mga kanoypi, gusto nilang magpagawa ng ganyang design. At ayos na ano, na-approvean na. Nagpagawa na sila kahapon, kaya yan, antayin natin no, na makita yung sidecar na yon. Bali, taga ng Quezon daw yung ano, yung nagpagawa mga kanoypi. Hopefully na makita ko dito sa Nanquesan yung kamukha ng sidecar ni Mia, no? So tara sa PGH. Ayan, nandito na tayo. Inom muna ako tubig.
Boss!
Boss,
Tumaran! Sapay lang man eh. Tata, umay datoy. Awan dan sapay. Awan sapay tay.
Ako sa rin ti Kalman, napalak ko kay Maliko.
Oh. Kita ka di ko eh.
Sa tiang.
Lami ace na. No, ay, kamusta, Enteng?
Wala, pinaras mo ko. Isang mo, linggo rin naman pala lalabas. Pabibis-bibis ka pang nalalaman.
Wala kang magdadrive sa motor.
Di naman linggo ko na lang tinira, ha. Wala to.
At least, tapos naman na yung ano. Ayan, mga kanoypi, nandito na yung sidecar ni ano, na pinagawa natin ni Kumare. At pare, yan. Nailagay na yung ano, mga stainless niya. Mga carrier. Ayan. Ganda, mga kanoypi. Bali yung gulong na lang. Ilalabas pa kasi yan. Ayan yung likod niya. Fully loaded ng stainless, mga kanoypi. Ayan. Ganda. Bali yung kulang na lang yung pangalan, carrier dito sa likod. Mamaya paglabas na lang ilalagay. Saka yung upuan. Ayan, mga kanoypi, yung kasama nating toda na taga-Palina.
Yes.
Nagpagawa rin ng ano, bumper.
Padagdag lang, padagdag.
Papalakihan niya yung ano, bumper niya eh.
Naluma na kay Idol eh.
Para wala nang mop guard, no?
Oh, wala na. Malinis na yan.
Oo.
City ang haba, city.
Yun.
Para makakaiba.
<laughs>
Naluluma eh, naluluma.
Oo, naluluma.
Bali ng konti ang pasada, basta yung sidecar.
Maganda.
Maganda.
Oo. Ano mo, Enteng ah. Maganda daw.
Pero basit no kas pasadaan, basta na si sidecar.
Ayos, ayos. Nandun yung bumper niya eh. Bali yan yung ano, kaibigan nating nagpagawa ng bumper, mga kanoypi. Diyan oh, may sticker pa tayo no.
Ano na naman, idol?
Ha?
Sariwa oh.
Ganda oh.
Napakasariwa, sabi ni Dilyong Morph. Dito oh. Urig-urig.
Ito na mga kanoypi yung ano, yung motor na pagkakalangan ng sidecar. Ayan.
Ayan, tanggalin na natin to mga kanoypi, yung mga sticker ng stainless. Kasi pag ano, mahirap nang alisin to. Pag naarawan na, mahirap nang tanggalin. Tinanggal ko pa yung tornilyo mga kanoypi para ano, matanggal to. Hindi nabalatan na inting.
Kaya tayo yung nandun sa harapan ngayon lang nilabas yan.
Manay kay Mamin Jay.
No.
Manay kay Mamin Jay motor.
Manay siguro, pasti marunong.
Ah, nagkuha kami.
Ay, nagpamilya ni ko.
Ah.
Unay. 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 Maka na, mangaldaw ka pa eh.
Sige atin lang anak di balayan.
Merinda ka.
Ano? Kagi katak pagis.
Ate, nakalaw na.
Mga rod, nakanan ibatik tutan to niya.
Oy no.
Thank you ah.
Wen. Ayan mga kanoypi. Hinatid natin sila dyan sa ano, sa McDo. Ayan, konti na lang mga kanoypi. Ito na lang. Ayan, tapos na rin. Tapos na yung harapan. Diyan, bumper na lang yung ano, tatanggalin natin. Ayan, mga kanoypi. Baklas na. Buti yung ibang parts na natanggal na ni Enteng eh. Pinatanggal ko sa kanya nung ano, binuo niya to.
Bali yan mga kanoypi. Gagawin na yung ano, yung motor. Kakabit na yung sidecar. Ilalagay yung stabilizer niya eh. Ilalagay yung dalawang shock niya sa likod. Yung secondary shock mga kanoypi. Para kahit mabigat yung sidecar, ayos lang, kayang-kaya. Dito na pala ilalagay mga kanoypi.
Tinutok ko naman sa ano, Adonis ng PGH.
Sa mukha.
Shout out naman dyan sa asawa mo.
<laughs> Ayan, naikabit na. Naikalang na. Lalabas na. Ganda. Sus, grabe, ang ganda naman. Ganda ng sidecar mga kanoypi. So, kung balak nyong magpagawa ng ganyang sidecar, mag-comment lang kayo or i-PM nyo lang ako sa Facebook page ko mga kanoypi. Sasamahan ko kayo na magpagawa dito. Pwede pa nating ipaukit yung pangalan nyo kung sakasakali. Ayan. Ganda.
Ayan, yung stabilizer, sinusukat na. Tapos yung carrier, inayos na ni Kuya Rusty. Tuloy-tuloy na yan. <laughs> Ayun, lagayan ng ano, mga kanoypi, yung side mirror niya. Kagaya nung sa atin. Ayan na, ina-align na yung ano, yung side mirror niya. Ayan, i-align yung ano, yung carrier. Ayan, tapusin ko lang to mga kanoypi. Para malinis tignan. Wala nang sticker. Wala nang balot tong ano, stainless na to. Hirap tanggalin mga kanoypi. Madikit yung iba. Ayan, ikakabit na yung mga upuan para makalabas na. Sabay tanga talaga.
Oh, mauli pa yung kanya po. Mauli pa yung career ko yung likod.
Oo. Ayan mga kanoypi, ang ganda ng upuan. Andito na rin yung trapal niya dito sa side. Yan na, ikakabit na yung carrier niya. Ayan, nakabit na yung ano, yung side mirror niya mga kanoypi. Yung ay sa likod boss, ayos na. Ay, welding pa niya. Ayan na. Nakabit na lahat.
Lalagay na yung Hawaii.
Ng Hawaii.
Taga Hawaii yung may-ari niyan, kaya Hawaii mga kanoypi. So, ito yung pangalan ng kanyang anak. Dito sana yan. Kaso nandyan na yung Angel, yung palayaw ng kanyang anak. Dito na lang sa kabila. Ayan. Dito na lang natin ilalagay mga kanoypi. Angelica. Hawaii.
Hawaii? Yung isa nga eh, yung nandyan nga eh, ilagay sa...
Dito sa kabila. Ayan mga kanoypi, kompleto na. Nailagay na yung pangalang Angelica dito sa side na yan. Hawaii. Tapos Angel, mga kanoypi. Ayan. Yung apelyido dito, hindi mo na nailagay kasi nagkamali yung spelling nung isa eh. Ayan. Ayan, susubukan natin tong motor ni kumare, pare. Try natin dito sa bypass. Patakbuhin. Ayos, maganda naman yung ano, alignment mga kanoypi. Ang lambot palang patakbuhin itong ano, itong Honda Supremo na to. So maganda naman yung ano, yung alignment mga kanoypi. Hindi siya kumakabig sa kanan. Ayan. Finally, mga kanoypi, nailabas na namin yung ano, yung sidecar dito sa ano, sa pinagpagawa namin sa PGH. At nandito na. Ayan na, tignan nyo na mga kanoypi yung sidecar na yan. So napakaganda at pulido yung gawa nila dyan sa PGH talaga. Kahit natagalan, ayos lang, at least nandyan na. Nakuha na namin yung sidecar. Ayan. Aloha with love yung nandyan sa baba. So, yan, hang loose. Alright.
Maganda, maganda mga kanoypi. Bali yung kulang na lang yung sidings dito, yung trapal. At yung trapal dyan sa kabila, nandyan na siguro sa loob mga kanoypi. Nandito ko lang kanina eh. Ilagay siguro sa likod. So, ayan. Ayos. Ganda na mga kanoypi. Ayan, kung gusto nyong magpagawa ng sidecar dito sa PGH mga kanoypi, kontakin nyo lang ako. Mag-comment lang kayo dito sa comment section or kaya i-PM nyo ako sa Roel Cachuela Española, yung personal account ko. O kaya sa Facebook page ko na NOYPI VLOG para samahan ko kayo dito sa ano, sa PGH na magpagawa ng sidecar na katulad nito. Ayan. Kung nagtatanong kayo about sa presyo nito na sidecar na mga kanoypi, 50,000 pesos yung presyo niya. Ayan. Ganda, no? Alright. So, tara na mga kanoypi. Punta na tayo sa ano, sa PGH nang maibigay na natin to sa kaibigan ni Sir Philip, Paring Philip. Nang makauwi na sila ng San Jose. At nang makauwi na rin ako mga kanoypi. Anong oras na? Mabilis, mabilis mga kanoypi. Ang lambot lang na patakbuhin. Ang ganda, maganda tong Supremo pala nito. Walang-wala yung sidecar niya, pare. Kayang-kayang dalhin. So sana magustuhan niyo itong sidecar niya na bago. <laughs> Gawang PGH. Gamit na gamit talaga mga kanoypi pag may side mirror ka eh. Kitang-kita mo yung sasakyan sa likod, sa side. Alright.
Ayos na, boss.
Kami, sir.
Wan, wan. Ay, trapal na, datoy likodan.
Ay, tara pala kayo madakto ay.
Awan, oh, nabati pa'y kano, mandida pa'y naramid. Awan ti...
At tawagan to ni no adan to ni text to ni kanyo.
Oh. Ay, ginatoy na ngayon.
At tan dato Ah, sige sir.
Ah, sige, sige. Okay. Ingat, ingat, sir. Ayan, mga kanoypi. Alis na sila. Hang loose. Ayan, mga kanoypi. Pauwi na tayo. Sa wakas, natapos din yung sidecar na pinagawa nila kumare at pare dito sa PGH. Pero may kailangan pa natin balikan dyan sa ano, sa kanila. Dahil wala pa yung trapal dyan sa may pintuan. Babalikan ko na lang yon. Tayo, pauwi na mga kanoypi. Ayan, nandito na ako sa bahay mga kanoypi. Kakauwi ko lang. Pagod. Pero all goods pa rin dahil finally, naiuwi na nila yung sidecar na pinagawa nila sa PGH. Wala na tayong problema. Meron pa pala mga kanoypi yung ano, yung apelyido ni Kumare. Wrong spelling yun. Kaya ano, babalikan ko pa doon sa PGH, tapos yung trapal sa pintuan, yun pa yung kulang. Pero yung buong sidecar mga kanoypi, wala nang problema, ayos na. Maganda naman yung pagka-alignment niya. Okay? So kung gusto nyo magpagawa mga kanoypi, PM nyo lang ako or comment kayo sa Facebook na to. I-message nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG or sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Lalagay natin dito. <laughs> Ayan. So, yan. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.